Hello, mga kababayan, we're back! Oh, pasensya na po, mga kababayan, absent po tayo kahapon dahil not feeling well. Pero ngayon, mga kababayan, katulad dito si Robin Padilla, feeling well na po tayo. Di ba, Robin? Robin! Hoy, Robin Padilla! Kung ano-anong pinagsasabi nito? Nakita niyo ba ang post niya, mga kababayan, sa social media? Oh? Mayroon siyang inendorso, mga kababayan, sa pagka-presidente at hindi yan si VP Sara Duterte. Tatlong ulupong <laughs> na mga kasamahan niyang mga senatong, mga kababayan. Ang sabi pa ni Robin Padilla sa kanyang post, ha? Na dito daw sa aming bahay o bulwagan. <laughs> Oh. Ano ba talaga, bahay o bulwagan? Tatlo ang panglaban daw na senador. Senate President Chiz Escudero, aka Waiter. Senate Minority Leader Aquilino Pimentel Jr. alias Cocovid. At si Sir Raffy. <laughs> Si Raffy Tulfo alias Kabit. Este, senador ng mga may isyu ng kabit. Ang tatlong ito daw, mga kababayan, ay ang maaaring maging susunod na Pangulo ng Pilipinas, sabi ni Senator Robin Hood Padilla. Hindi daw sa usaping kasikatan, kundi sa kakayahan. Wow! Bilib na bilib si Senator Robin Padilla, mga kababayan. Siya mismo ang nag-post niyan sa kanyang social media, ha? Na ito daw tatlong senador na itong mga ugok ay ang posible daw maging susunod na Pangulo ng Pilipinas. Ayaw mo ba kay VP Sara, Robin Padilla? <laughs> Bagamat, mga kababayan, dahil pagkatapos niyang mag-post ito ay naputakti. Oh, naputakti. Nag-explain po sa kanyang comment na syempre, hindi pa rin daw mawawala si VP Sara Duterte kung i-endorso daw ng kanyang supremo na si PRRD. Hindi pa ba given yan, Robin? Hmm? Ang sinasabi lang naman daw niya, mga kababayan, ay ang kanilang bahay dyan sa bulwagan nila sa Senado. Hoy, Robin Padilla! Iba ba? Iba ba? <laughs> Magkaiba ba ang presidente dyan sa Senado at presidente ng Pilipinas? Isa lang naman ang presidente eh. Kaya mamili ka ng isa. Oh, pero apparently, mga kababayan, lumalabas na inendorso na niya ang tatlong itong ugok na to dahil hindi lang daw usaping kasikatan ang taglay nila, kundi kakayahan. No. Malamang sa malamang, mga kababayan. <laughs> Pagdating ng panahon, oh, isasali na rin niya ang kanyang sarili dyan sa tatlo. Oh, gawin mo ng apat, Robin, isali mo ng sarili mo. <laughs> Gaya ni Pacquiao, di ba? Tumakbong presidente. Gayon pa man, Robin, kahit pa'y sinabi mong kung talagang si Sara ang iyong susuportahan, hindi mo na dapat pinost ang mga ganyan. Oh. Dahil lumalabas, mga kababayan, eh, na parang dalawang traidor, di ba? <laughs> Alam naman natin na ang ating pambato ay si VP Sara. Eh, bakit nag-endorso ka pa ng iba? Eto pang mga ungas na mga, yung Chiz Escudero, waiter, oh, Raffy Tulfo na dikit sila ng laban ni ano, VP Sara. Nagtay na nga daw, no, oh, ng rating. Inendorso mo pa. Tapos yung isang COVID na traidor din. Ano ba talaga, Robin? Tingnan natin ha. Oh, tapos naglabas pa siya ng video, mga kababayan.
Motion is approved.
Eto oh. Oh, presidente daw na yan ni Robin Padilla ha. Si COVID Pimentel, mga kababayan. <laughs> Apparently, mga kababayan, bilib na bilib pa rin si